Ah, tadi po sa mga tapayas po. Ah, titikrag po. Tadi po kali. Ayan. Ang duduag kung tana putil. Mga tapayas. Ubos-ubos, may panibago pong tanom naman. Di po so grapes di man po naon. No? Ah, di po sa mga tapayas po. Bubuwal. Tapos tiso kuha ko po atang nagbuburak na po mga upo. Mga okra po. Gusto po ang mga palaman na okra.